Tatay ng baby ni Bea Borres agad na nagpakilala sa publiko, narito ang detalye. Matapos ang nakakagulat na revelasyon ni Bea Borres hinggil sa kumpirmasyon na siya ay buntis, ay agad na inalam ng netizens kung sino ang tatay ng pinagbubuntis ni Bea. Ito nga ay si Meray Yamada, ang huling boyfriend ni Bea Borres. Sa TikTok account ni Meray ay mayroon isang nagkomento. Ayon sa isang netizen, "Hoping maging complete family. Kung hindi man magiging mabuting partner asawa, maging mabuting ama sana sa darating na baby. So proud of you, Bea Borres." Agad niya na nilike ni Meray ang komento na ito ng netizen. Kaya naman tila naging malinaw sa lahat na siya ang tatay ng baby ni Bea Borres. Samantala, wala pa ring official statement mula kay Bea Borres hinggil sa tatay ng kanyang dinadalang bata. Ang pagtugon lamang ng kanyang huling nobyo sa komento ng tao ang binabasehan ngayon ng netizens. Lingid nga sa kaalaman ng lahat na inunfollow ito ni Bea Borres sa Instagram, kaya naman duda ng netizens ay hindi good terms si Bea sa kanyang dating nobyo. Sa kabilang banda, matapos ianunsyo ni Bea Borres ang kanyang pagbubuntis, ay agad itong inulan ng suporta mula sa kanyang mga kaibigan. Isa na dito si Zeinab Harake. Ayon kay Zeinab ay hindi na kailangan ni Bea ang ama ng bata dahil nandyan siya para tulungan si Bea. Samantala si Ivana Alawi naman ay pinalakas ang loob ni Bea at sinabing dumalaw siya sa bahay nito kapag wala siyang ginagawa. Habang si Barbie Imperial naman ay sinabing palalakihin nilang dalawa ni Bea ang anak nito. At paglulutuan pa siya ng adobo kapag nagkita silang dalawa.
Talk to my baby.
I love you.
One more.
I love you, baby.
Kiss, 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 baby. Do this.
Why? Why is because he's the alien.
So, why is it a girl? Why is it a girl? Say hi, mga kapeti.
Hi, mga kapeti. Hi, mga kapeti.
Hi, mga
But I feel so seen in the night. So for now, it's only me.
Napanood ko yung <clears throat> YouTube video ni Bea kasi trending siya ngayon. Tapos, ayun na nga, nireveal niya na na preg siya. Umiiyak ako kasi first time ko siya kita umiiyak. Hindi ako masyadong fan ni Bea. Pero nung dahil doon sa Beauty Milk, parang nag-i-scroll-scroll na ako sa mga account niya. Dahil lang doon sa Beauty Milk. Tapos ayun nga, parang last couple of months or weeks, parang may post na preg siya. Tapos lagi ko na siyang chinecheck.
Tapos ayun nga, parang ngayon na na-confirm na na preg siya. Pero ngayon ko lang siya nakita umiyak ng gano'n. Natatouch ako kasi.